Hello mga kabayan, ito po ang Gummy Digs Vlog, gumagawa ng mga video patungkol sa mga pagre-repack ng mga gummy candy, mani, fish crackers, sampalok, dilis, sweetbeans, at iba pang mga kutkutin. Kabayan, sinishare ko itong ating mga video para sa ating mga kababayan na magtinda din ng mga kutkutin at pwede rin ito makatulong sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Ito lang mga kabayan ang ating gagawin. Unang-una, meron tayong puhunan at saka pupunta tayo sa mga pamilihan, sa palengke. Kung andito man tayo sa Metro Manila, pwede tayong pumunta ng Divisoria Manila at saka mas maganda tayo mismo ang pipili ng mga kutkutin na ating bibilhin. Pipiliin natin yung magagandang hitsura at saka yung presyo kailangan nasa tama at kikita tayo ng mga ating pagre-repakin ng mga kutkutin o anumang mga gamitin din na pwede natin pagkakitaan. Ito mga kabayan ang ating re-repakin ngayon, adobong mani. Ang isang kilo nitong adobong mani ngayong January 29, 2025 ay nagkakahalaga ng 130 pesos, presyong Divisoria, Manila. Kailangan lang ang ating gagawin, papagpagan natin ito ang balat para maging malinis. Tulad ng dito sa video natin, tinatapat natin sa electric pan para maalis ang mga balat at saka maging malinis tingnan pagka binalot natin. Yung kagaya na yan, oh, binabalot natin o nirarapak natin, malinis na yan at saka maganda na tingnan. Pag nilagay sa plastic, maganda na siya tingnan. At ganyan din ang gagawin nyo mga kabayan para kayo din ay kumita kung gagawin nyo mga pagtitinda ng mga ganitong kutkutin. Ang gagamitin lang natin dito sa ating nire-repack na pang 5 piso ay 3x4 na plastic. O, ganyan lang ang ating paglalagay ng mani. At bago naman natin to i-sell o i-hit seller, bibilangin muna natin kung magkano ang ating puhunan at saka kung magkano ang ating gustong tubo. Pwede naman niyang bawasan or dagdagan, depende na sa inyo kung magkano ang gusto nyong kita sa inyong mga nire-repack. Kabayan, panoorin niyo itong ating mga video. Baka pagdating ng panahon, gusto nyo rin magtinda at pwede nyong gawin kagaya ng ginagawa natin. Dito sa Gummy Digs Vlog, marami tayong mga video dito patungkol sa mga kutkutin at mga gamitin din na ating nire-repack.
O, ganyan lang ang paggawa nito. At malalaman ninyo dito kung magkano mga presyuhan ng bawat nirepack natin, kung anong ating mga ginagamit na plastic, at saka kung magkano ang ating kikitain or tutubuin dito sa ating mga nire-repack. O yan lang ang ating gagawin kung nasa bahay man lang tayo, mayroon tayong puhunan. Pwede rin mag-umpisa tayo ng mga pagtitinda ng mga ganitong mga kutkutin, ang mga kabayan. Yan, oh. O, ganyan lang ang mga gagawin natin. Ang mga pagre-repack nitong mga kutkutin. Ito kahit mababa lang ang presyo ng ating pagbibinta, malaki pa din ang tubo nito mga kabayan. Itong kahit pa 5-5 piso or 20 pesos ang ating mga bintahan, malaki ang tubo natin dito sa mga ganitong klaseng pagre-repack natin. Yan, no? Ganyan lang ang ating gagawin. Kagaya ng ating pagre-repack. Yan, no? Kung interesado kayo sa mga ganitong mga video, mga kabayan ko, pwede nyo rin i-subscribe itong ating channel para maging updated kayo sa mga bagong video natin na ating ginagawa or ina-upload dito sa ating channel. Ayan, baka pagdating ng panahon, gusto nyo rin magtinda ng mga ganitong mga kutkutin. O, yan lang ang ating pag sealer, mga kabayan. Yan, no? Mas maganda, gumagamit tayo ng mga ganyang heat sealer para mas mabilis natin ma-seal ang ating mga nirepack. At saka maganda tingnan. Ito pwede naman natin to i-display sa mga basket, pero para sa akin, ang aking ginagawa nito, ang nilalagay ko at saka in-stapler ko siya sa carton ng cake. Yan, panoorin niyo mga kabayan dito sa ating ginagawang pag-repack nito at marami kayong matututunan sa ating mga nire-repack. O, yan lang ang mga technique dito or mga ginagawa nating tutorial para maibahagi ko rin sa ating mga kababayan na baka sakaling gusto rin nilang magtinda ng mga kutkutin at ganito lang ang kanilang gagawin para, or depende na sa inyo kung anong gusto nyong klaseng pagre-repack, kung saan nyo gustong ilalagay para pagkakitaan natin mga ganito. Ito mabili ang mga ganitong mga kutkuting mga kabayan. Itong mga mani, mga gummy candy, iba-ibang klaseng mga fish cracker, mga macaroni crackers. Ayan, pupunta lang tayo sa mga palengke or mga pamilya ng mga kutkutin. Ako sa Divisoria ako namimili. Andun na lahat ng mga bilihan ng mga kutkutin at iba-ibang klaseng mga paninda. O kung may nasa bahay lang tayo, kung meron tayong mga bintana na pwede natin pagdisplayhan. Mas maganda, wag natin lalagyan ng screen. Hayaan natin na open lang siya. Kung mababantayan natin. Kailangan lagi tayong nakabantay sa ating mga paninda. Kagandahan ng naka-open lang siya, madali makita ng ating mga kababayan at saka mahawakan nila ang kanilang gustong bilhin. Kagaya ng pinagtitindahan ko, mga kabayan, na open lang siya ang ating pwesto at saka mabili ito, mga ganitong mga kutkutin. Ela, kahit nagtatrabaho man tayo, pwede rin natin gawin ng mga ganitong mga extra income pagtitinda ng mga kutkutin. Ito, ialok lang natin sa mga ating mga kababayan or mga katrabaho. Ito, mabili lang. Mabili. Lalo-lalo na kung ire-repack natin lang sa mga murang presyuhan lang. Kaya ng sa akin, pang 5 piso at saka 20 pesos. Ganun lang ka mura ang ating presyuhan at saka malaki din ang kita kahit mura lang ang ating mga presyuhan. O ito, ganito lang ang ating gagawin. At dito na natin makikita ang ating pagre-repakan or pagdidisplihan nitong ating nirepack. Ayan. O, bibilangin natin kung ang ilan umabot ang ating nirepack. Yan, oh. Ang presyo natin nito, ang isang kilo ang bili natin nito, 130 pesos lang mga kabayan. Yan. O, 180 na. Ayan, ganun lang ang ano yan. Yan, oh. Ang isang kilo, umabot siya ng 245 pesos. Oh, minus 130. Oh, may 115 tayong kita dito sa isang kilo. Ano pa, oh, di ba? Napakagandang kitaan na yan.
Dito, ang paglalagyan natin mga kabayan, yan lang oh. Karton yan ng cake. Yan, ganyan lang paggawa nito. Yan. Mahabang karton yan, yung malalaking box ng cake na binibili natin ng mga 25 pesos or 30 pesos. Depende sa laki ng box ng cake. O, ganun lang ating gagawin. Yan, oh. Nagtupi tayo ng dalawang tupi at saka stapler lang. Lagyan natin ng alamreng, sabitan. O, ganun lang kadali gawin. Yan. Yan, oh, stapler lang. Magkabilang gilid ang paglagay natin para marami tayong mailalagay at saka maganda tingnan yung ganyang pagkaka-stapler. Yan, no? Pwedeng gawin nyo lang. Ganun din ang gagawin nyo. Ganyan ang ginagawa natin yan, no? Yan. Simpleng ano lang. Pag-repack nitong mga kutkutin. 20 minutes kaya nyong gawin. Kailangan mabilisan natin nire-repack ang mga ganitong kutkutin para hindi siya sumisingaw. Pag mabilis natin maibabalot at malutong ang mani na ating nire-repack o kahit anumang nire-repack natin. Ganun lang kabilis ito gawin. O, ganyan lang mga kabayan ang ating pagre-repack nitong mga iba't ibang klaseng mga kutkutin dito sa ating channel. At pwede nyo rin gawin kagaya ng ginagawa natin. O yan lang, o, di ba? Maganda na yan pagkatapos sabit lahat nitong ating nirepack. Yan. Yan, isang kilong adobong mani. Yan, kumita tayo ng 115 pesos. Yan, pang lima-limang piso lang yan ang ano natin repack para abot kaya ng ating mga kababayan. O, ganun lang kadali ang ating yan, o, ganun lang. O, tapos na, maganda na tingnan ng ating nirepack. Kabayan, nagpapasalamat ang Gummy Digs Vlog sa lahat ng mga subscribers at lahat ng mga nanonood dito sa ating video. Maraming salamat sa inyo at gawin nyo rin para lahat tayo ay kumita. Kung magustuhan nyo yung ganitong klaseng video, please subscribe at papindot ang like. Maraming salamat sa inyong lahat. Salamat!